Ayan po mga kalaki, good morning po para po sa mga tataya dyan ngayon ng S T L, National at Jueteng. Ito na po ang mga three-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Pwede po ito mga kalaki. Kunin nyo na po ngayon pong May fourteen. Aba, ito na po sa mga bansang Taiwan, nine zero seven. Thailand, three one eight. Philippines, zero two six. India, two four zero. New Zealand, six one nine. Australia, seven three zero. Mexico, two one eight. Canada, one one three. Greece, three seven four. Israel, two five eight. Las Vegas, three nine seven. Alaska, two eight eight. Saudi, one zero four. Japan, two four six. Italy, three seven eight. Germany, one one five. Korea, two zero one. Texas, one three zero. China, two five eight. Singapore, nine nine six. Hong Kong, seven three zero. Dubai, two zero zero. Malaysia, eight one one. At syempre po mga kalaki, yan po ang ating mga lucky numbers. Alagaan nyo po yan mga kalaki ng three days bago po natin palitan. At make sure po sa mga gusto po, pwede nyo po yan i-rumble para mabaliktad mo po ang numero. Panalo pa rin po tayo. At sino po ngayon mga kalaki ang may birthday po ngayon? Ah, hanggang linggo po, sabihin nyo po sa akin at padadala ko po ng libreng lucky numbers. Ngayon na po.